Libuan ka mga security forces ang ipakatag atol sa Kalilangan 2024. Sumala pa nga tanang lugar nga adunay pahigayong aktibidad, alayon sa maong kasaulugan ang adunay presensya sa mga otoridad. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Aldrin Gonzales, ang Deputy City Director for Operations sa General Santos City Police Office, nga ilang gipanigurong mamahimong luwas ang tibok durasyon sa kasaulugan sa syudad. Kahibalo ang serye na sa mga panagpulong ang gihimo sa mga otoridad ug lokal nga panggamhanan sa GenSan. Una nang gibutyag nga kapin 900 ka mga police personnel ang deploy ug madugang pa sa maong ihap ang mga personahe gikan sa uban pang security agencies sama sa Task Force GenSan o mga force multipliers nga kanunay kaabag sa kapulisan sa pagbantay sa palibot sa GenSan.
Actually, may mga conference na nangyari about sa preparation ng Kalilangan Festival. In fact, nagkaroon na tayo ng initial deployment dyan sa Oval Plaza, dyan sa Flea Market. And this coming February 23 to 27, yun po yung kasagsagan ng activities. And may other security plan tayo na ilalatag dyan considering na yung major of activities mostly gaganapin dyan sa Oval Pioneer.
Samtang gipaniguro ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr., ang City Director sa General Santos City Police Office, nga mamahimong hugot ang ilahang ilatag nga seguridad ilabi na sa Oval Plaza ug Flea Market niini. Makasiguro matud pang tanang intel personnel ang nakatutok sa maong aktibidad aron dili mamahimong malampuson ng mga individual nga dunay dili maayong tumong atol sa kapiyestahan.
Yes, karon ginang 20, 20 to 20 City ang pinaka mga major events niya na sa distribution of personnel, katong strategic deployment, then magdugang pa ta kung kinakailangan og mga forces kay daghan man tag reserve.
Kahibalo ang full force ang tanang personnel sa GSCPO apan gisiguro usab nga adunay mga personahe ang mahabilin alang sa uban pang administrative functions ug ang pagbantay sa palibot sa pagbatok sa 8 focus crime sa syudad. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.